Ito, ma'am. May bakante. Yan.
Tayo.
<laughs> Sige na yan. <laughs> Hindi. Huwag mo na galawin. Sagad mo. Mabante ka na lang.
Ay.
Oo. Kasi pagbabago yung pangmanibela mo.
Oo, lalong so, tama nga yung maths ko kanina.
Oo. O, ganun yan. Oh. Tignan mo. Ayan o. Stop. Ayan, yan. Yan.
Tama, di ba?
Oo. Tama yung nakita mo kanina. Pasikip na siya. Gitna mo na. Ay, di. Gitna lang.
Ay, mali na. Hindi.
1 and 2. Gitna. Atras. Yan. Kailangan mo sa ulo mo lang yan. Malapad ka pa nga dito eh. Okay na yan. Ayun. O, tingin dito pa rin. Hanggat di nakakapasok yung gulong mo dito, ang attention mo nandito. Ayan, oh. Suwabe na, oh. Ayan, oh.
Ayan, so,
Yes. Ayan, oh. Dapat ganyan ang space. Ito, ma'am, oh, dito sa reference mo.
oo.
Dapat ganyan lagi yung space mo. Hanggang makapasok sa ganyan lang yung distance. Ayan.
Okay na pag ganyan na, dito na ako titingin.
Yes po. Dito na sa, ano, sa reference. Yan, tinawag ko pantay na. Okay na. Oh.
Ayan, nakita ko na siya.
Ito, gitna mo na. Op. Yan, 1, 2, then atras. O, yun lang yung nagkamali ka dun kanina. Ay yung, yes, di mo na binago.
Kasi masikip. Ah, ito ah.
<laughs>
Ano saan?
Saan mo gusto? Dito? Sa kanan?
Paalis kasi ito eh.
Okay.
Wala na bang iba?
Banda ron. Tingnan natin.
Ay.
Doon sa may puti. Ay, meron din.
Meron. Paano tayo lalabas dito kuya? Dito na lang tayo.
Babalik po. Opo.
Ito, meron dito.
Sige po.
Ay, yun. Ba't parang ang gulo ng ano?
Nang?
Ng gulong ko.
Hindi, tama lang. Iyan. Ayan siya. Yun.
So, itong reference. Diyos ko, kakayanin ko ba ito?
Stop. Okay na yan. Todo mo dito. O, dito ko muna mag-attention.
Kasi, oo.
Okay, diretso ka muna. Yan. Sukat yan. Konti pa. Ayan o. Kita mo ng reference mo? Ayan o. <laughs> Ayan o. <laughs> Ayan. Kita mo na. Ayan o. Todo mo na siya.
Ngayon, diyan ka muna sa reference mo. Yan. Maluwag. Yan. Sige, diretso lang. Yan. Pag pumasok ng gulong dyan, tingin ka dito. Sa kabila. Ah, tignan mo ito, masikip.
Pasok na ako.
Diyan, pasok ka na. Tingnan mo ito sa kabila. Masikip ka dito. Yan. Masikip pa na.
Oo.
Pag masikip dito, maluwag dyan, anong gagawin?
Drive.
Drive saka.
Tapos ka.
Iya, todo, ano. Yan, konti lang. Konti pa.
Ayan. Na,
Yan, hanggang pumantay ka na lang dito, wag mo nang ano niya. Pumantay, pantay mo lang yan, ah.
ay, pantay ko na lang.
Hmm.
Gusto ko yung ganun eh.
Ayan. <laughs> Ah, atras ka na. Ayan, oh.
Ayan.
Oh, di ba? Kasi nandiyan na, may reference ka na lang dito eh. Yan, atras.
Gusto ko yung mahirap eh.
<laughs>
<laughs>
Ah, tapos eh, medyo maluwag dyan sa kabila.
Oo.
Oh, kumabig ka dyan konti. Yan. Di, habang naatras. Hindi, wag mo nang galawin.
Habang,
Habang nagalaw, ganito, nakagitna siya, ma'am.
ah,
Patrasin mo siya. Habang nagalaw ka, ganyan mo siya na konti lang. Sige. Yan. Tingnan mo, pag umangat na to, oh, gitna mo na.
ayan, okay na.
Oh, gitna mo na. Atras. Yun.
Magaling na po ako mag-park. I mean, marami pang ano, pero kaya ko nang pumunta dito na mag-isa.
Hindi ka natakot.
Okay.
Yes.